Ang bawat OFW nga ay nangangarap na makapagbakasyon at makapagpahinga sa Pilipinas. At taon-taon kapag papalapit na ang buwan ng December, wala yan tanging hiling o pinapangarap kundi ang makapagpasko sa ating bayan. Iba talaga ang Paskong Pinoy, lalong-lalo na sa bansang Pilipinas. At kahit gaano pa kamahal ang pamasahe, ang importante ay makasama ang mga mahal sa buhay. Dahil aminin man natin o hindi, iba talaga ang Pasko sa Pilipinas. Uwi tayo ng Pilipinas!
Bye-bye!
Sabi mo, let's go!
Let's go! Welcome! Oo, go! Alam mo, sa Pilipinas tayo magpapasko.
Malilate na tayo sa flight.
Oo, kanina pa. Kanina pa dapat.
Ayan o. Takasan natin ang winter.
Wow. Sa Pinas tayo magpapasko. Humanda na yung mga taga-Pilipinas.
Sana all. Karamihan nga ng mga kababayan natin dito sa ibang bansa ay inilalaan ang mga bakasyon para makauwi at makapag-celebrate ng Pasko sa ating bayan. Magandang pagkakataon na rin to para makapagpahinga sa lamig, lalong-lalo na sa mga bansang merong winter. Ayan o, papunta na kami sa airport. See you, Philippines! Philippines! Papunta na sa airport. Bye-bye, Cher!
Bye-bye, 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 bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye!
<laughs> Oh, ayan, ang maliit na jeep.
Masakay ka na uli sa jeep.
Na tayo sa airport YYC.
Na, malapit na ang airplane.
<laughs> Ayan na. Ramdam ko na. Sa Pilipinas. <laughs>
Sarap! Magtutusok-tusok ng fishball.
Ayan, ayan ah. Sana all.
Ng bugok.
Ay. Dito tayo. Short, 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 short. Ayan oh.
Ayan, excited na kami.
Yan. Maaga pa tayo. Oh.
Oh, mami mo, wala.
Ikarga na yung mga gamit. Oh, yung isang sasakyan.
Sakay ka na dito.
Ikaw, sakay.
Okay daw, okay daw. Philippines!
Excited yarn.
Oh, wow, so big.
Nauna talaga si Jazz, excited.
Oo. L to ba? L to ba?
Excited. Okay na yun. Oh. Hi, Chef. Bye-bye. <laughs> Ayan na tayo. Ayan na.
Naamoy ko na yung amoy ng Pilipinas. Amoy puto bumbong.
Ayan. Anong pagkain ang bibilin mo?
Miss ko daw lahat.
Buko pie.
Oh, buko pie.
Ayan na, dito sa WestJet.
Espasol.
Oh. Ah. <laughs> Philippines.
Philippines.
<laughs> Bye-bye, YYC.
Bye-bye, snow muna.
<laughs> Doon muna tayo sa mainit. Dadaan tayo ng ano, US.
Check in na tayo.
US, ayan oh, tama oh, US oh.
Naku, wala palang ano, tape.
Ano ma, okay lang yung ano.
Okay na, pasado na.
Bye-bye!
Meanwhile.
Ayan, pa.
Oh. What? Bakit? Ano yun?
Naginip ako.
Ano panaginip mo? Ah, naginip din ako eh.
Umuwi na daw tayo ng Pilipinas.
Oh?
Oo.
Nasa eroplano na daw tayo eh.
Pare, ganun din ang panaginip mo?
Mm.
Talaga?
Oo, sayang no?
Nandun tayo papasko.
Oo nga, sayang.
Diba, sa excited kasi tayo mo.
Tulog ulit tayo. Ha?
Kung tayo baka matuloy sa atin. Baka tayo matuloy.